Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Wendell Alvarez ngayong alas 4:43 ng hapon ay naninindigan na totoo pong nagsilang ng sanggol si Julia Montes sa Cardinal Santos Medical Center.
Oo.
Totoo po yun. Pero hanggang doon lamang po ang aming masasabi dahil nirerespeto namin ang kapribaduhan nila ni Coco Martin.
Tama, oo.
At isa pa, dalagat binata, walang nasagasaan.
Oo.
Parehong libre, walang karelasyon, pwedeng magpakasal.
Tama, oo.
'Diba? At hindi po kailanman naging krimen ang pagkakaroon ng anak. Dahil sabi nga natin, every baby is a blessing.
Oo.
Bawat bata po ay isang regalo mula sa langit. Kaya itong pagdating ng anak ni na Coco Martin at Julia Montes, napakagandang regalo po nito. Di ba naman?
Tama, oo nga.
Napakaganda. Wala silang tinatapakan, wala silang sinasaktan, to, ganun-ganon. Kapag marespeto po kasi ang artista sa mga reporters, pinagbibigyan.
Tama, oo.
Di ba?
At saka si Coco tahimik lang, 'di ba? Hindi naman niya umaano.
Yes, oo. Ala naman inaapi, walang tinatapakan, so wala issue.
Oo, wala.
Ngayon po, kailan lang ay puro blind items po ang lumalabas na di umano pa nga ay nanganak ang isang aktres sa isang ospital sa San Juan.
Oo.
At ayon pa sa kwento, nagtatakip daw siya ng mukha habang umiiri. Parang ganon.
Oo, tama.
So marami nagdududa na si Julia Montes ito dahil nagpaalam nga siya na dadalaw sa kanyang pamilya sa Germany.
Oo.
Okay. Eh hindi naman pala sa Germany, sabi nila, andito lang pala sa Pilipinas.
Andito lang nagtatago, gano'n?
Okay, isa-isahin po natin. Julia Montes ang sinasabing nagluwal ng sanggol sa isang ospital sa San Juan. Diretsuhin na po natin, Cardinal Santos Medical Center.
Oo.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.